Mga kababayan, ulitin natin, paano ang proseso upang gawing monarkiya ang Pilipinas? Paano ang proseso? Makinig, makinig, manood ha. Alam niyo mga kababayan, ang pagbabago ng sistema ng pamahalaan ng Pilipinas mula sa isang republika tungo sa isang monarkiya ay isang napakalaking pagbabago na nangangailangan ng komprehensibong pag-amyenda sa kasalukuyang konstitusyon ng ating bansang Pilipinas. Ha? Ating bansang Pilipinas. Walang kasalukuyang mekanismo o batas na nagpapahintulot sa simpleng pagpapalit ng sistema ng pamahalaan. Ulitin natin. Walang, sabi rito, walang kasalukuyang mekanismo o batas na nagpapahintulot sa simpleng pagpapalit ng sistema ng pamahalaan. Yan, ito, notes ko ha. Ngayon, ito, narito po yung mga pangunahing hakbang at konsiderasyon kung sakaling itulak ang isang proseso para gawing monarkiya ang Pilipinas. Inulit-ulit natin. Ang sabi, kailangan ng pag-amyenda o pagresiba o pagre-rebisa ng konstitusyon. Number 1. Ang sabi rito, ang Artikulo 18, Section 1 ng kasalukuyang konstitusyon ay nagtatadhana ng anumang pagbabago sa konstitusyon ay maaring isagawa sa pamamagitan ng Kongreso bilang isang Constituent Assembly o CONAS. Ang paliwanag dito, sa pamamagitan ng tatlong kahing, inulit na naman natin ito, tatlong kahing, ibig sabihin 3/4 na boto ng lahat ng mga membro nito. Yung constitutional, yung CONCON, sa pamamagitan ng pagtawag sa isang espesyal na konbensyon upang bumuo ng mga amyenda o sa isang bagong konstitusyon. Yung People's Initiative, ulitin natin, sa pamamagitan ng petisyon na sinusuportahan ng hindi bababa sa 12%. Nabanggit na natin kanina yan, ha? Tapos ang pagbabago po ng tungo sa isang monarkiya ay malamang na nangangailangan ito ng pagrerebisa ng buong konstitusyon dahil babaguhin nito ang pundasyon ng sistema ng pamahalaan, ang istruktura ng mga sangay nito at ng pinuno ng Estado. Ngayon, kailangan po rito yung pagbabalangkas ng bagong konstitusyon. Pakibanggit mo dyan, Gors, kung pakitype mo dyan kung okay na yung video, ha? Kung magpapatuloy po ang proseso sa pamamagitan ng CONCON o CONAS, kinakailangan pong balangkasin ang isang bagong konstitusyon na magtatatag ng isang monarkiya na sistema ng pamahalaan. Kabilang sa mga mahalagang isyu na kailangan tukuyin sa bagong konstitusyon ay, number 1, uri ng monarkiya. Kung ito ba isang absolute monarchy, kung saan ang monarko ay may ganap na kapangyarihan o isang konstitusyonal na monarkiya, kung saan ang kapangyarihan ng monarko ay limitado ng konstitusyon at mayroon pa rin isang nahalal na pamahalaan. Pamamaraan ng paghalili sa trono.
Kung paano daw magiging hereditaryo ang posisyon ng monarko o kung magkakaroon ng iba pang mekanismo para sa pagpili, kapangyarihan at tungkulin ng monarko. Ang magiging papel ng monarko sa pamahalaan kung ito ay ba ay seremonyal lamang o may aktibong kapangyarihan sa politika. Ha? Yan pinag-uusapan po yan. Istruktura ng pamahalaan, mga kababayan. Kung paanong mag-uugnay ang monarko sa iba pang sangay ng pamahalaan katulad po dyan ng ehekutibo, lehislatibo, hudikatura, mga kababayan. Ito ngayon, may karapatan at kalayaan ng mamamayan. Dapat yan pag-usapan kung paano mapoprotektahan ang mga karapatan at kalayaan sa ilalim ng monarkiya ng sistema. Dapat daw may protection po yung mga mamamayan at dapat may karapatan at kalayaan ng mamamayan kung ito ay magkakaroon ng monarkiya. Ngayon, monarkiya, yung Rolando Kipte Villar na yan, yung pag-uugali niya, pwede ba yan na maging hari kung ganyan? Eh, bibirahin ka lang ng tawag niyang vlogger sa media, sa amin dito. Eh, bibirahin ka lang, nilalatagan ka ng ebidensya kung ano na pinagsasabi sa'yo, di ba? Kulang lang siya magmura eh. Kasi <laughs> yun lang hindi niya ano eh. Kasi nga, may edad na, di ba? Yun lang hindi niya. Pero kung kayo-kayo lang siguro, mamurahin ka niyan. Baka ipalo sa yung saklay niyan eh. Sa totoo lang. Yan ba ay pwedeng maging hari ng monarkiya kung sa totoo, kung magkatotoo man yan? Malabo pa sa sabaw ng pusit yang pinagsasabi niya ni Rolando Rey Kipte Villar kasi ang lahat po kasi ng mga rehistradong botante katulad ng nakaraang eleksyon, di ba? Ilan ba? Mataas yung turnout ng pagboto sa buong bansa. Dapat ay muling boboto po yan, mga yan, upang aprobahan o hindi ang panukalang bagong konstitusyon na magtatatag ng monarkiya. Kailangan daw pagbotohan ulit, kaya nga tawag dyan plebisito, mga kababayan ha. Kaya ngayon, kung siyempre, ang Pilipino, bakit ka ba <laughs> magiging monarkiya? Ano ba to? Di ba? Matagal na usapin po yan bago yan mga ganyan sinasabi nila na monarki-monarkiya. Ayun ha. Yan po yun. Kaya kailangan dito yung public support kapag inilatag mo yung monarkiya na yan at sinasabi sa batas na wala pang batas, wala pang pagsasang-ayon na gawing monarkiya ang bansang Pilipinas, mga kababayan. Kasi bakit? Kailangan po dyan ng public support. Ha? Isang malaking pagbabago nito ay nangangailangan ng malawakang suporta ng publiko, yung lahat ng mga Pilipino, public, ha? Yung mga publiko, mamamayang Pilipino na magkakaroon ng isang debatehan mo yan, diskasyon tungkol bakit kailangan bang maging monarkiya tayo? Bakit ba kailangan palitan ang pangalan ng Pilipinas sa Maharlika? Maraming matagal na usapin po yan, yung ganyang sistema. Kaya yung sinasabi na itong si Rolando Riquipte Villar na pumunta sa Netherlands, yung kanyang delegado, At may kinausap daw sila doon. Hindi ba nga sinasabi kung ito ba'y nakipag-usap ba sila? Siyempre, sa Netherlands, mayroon yan local government. Tama ba ako? Ha? National government. Kanino sila nakipag-usap doon sa Netherlands? Sino ba yung kanilang kinausap? Ang tanong, meron ba sila sinasabi? Nitong si Poncio Pilato na to ay kinausap namin yung pinakamataas na posisyon sa <laughs> Netherlands o kaya kinausap na namin na kami po ay humihirit, umaapila na palitan ang Pilipinas at ang sistema ng Pilipinas sa pamamagitan ng monarkiya at palitan ng pangalan. Ha? Meron bang ganun? Anong pakialam ng Netherlands sa ating bansang Pilipinas, mga kababayan? Ha? Tanong niyo sa sarili niyo. Anong kanilang pakialam dito sa ating bansa, mga kababayan? Ha? At saka malaking challenge yan bago natin gawin po yan, mangyari po sa Pilipinas yan. Bigyan ko kayo ng halimbawa. Di ba nung araw yung Mindanao gustong iwalay? Di ba katakot-takot na usapin po yan eh. Debate, katakot-takot na sa mga matatalinong tao sa pamahalaan. Nagdadebate sila. Yan pa lang yun. Mindanao pa lang yun, mga kababayan. Ha? Maraming hamon po yan at ano ba, depende po yan sa interpretasyon ng Korte Suprema, yung mga ganyang usapan. Hindi yung kayo-kayo lang dyan na nag-uusap na ilan lang kayo mga tao na nagpapanukala na kayo-kayo lang sa palibot lang ninyo, Rolando de Villar, at yung mga ginugoyon yung mga tao dyan at bebentahan nyo ng yellow stub, green card, tsapa. Ha? Bakit kayo kailangan magbenta ng mga tsapa-tsapa na 5,000 pesos? Bakit kayo kailangan magbenta ng mga yellow card at binibentahan nyo mga para pangkaraniwang tao? At kailangan para green card, para palitan, yan lang ang paraan para palitan ang pangalan ng Pilipinas? Kalokohan. Kaya ngayon mga naniniwala yan. Kaya nga malaking tinik sa lalamunan nila ang Mabuhay Radio na tinatawag nila ng vlogger kasi nga para raw binababa tayo, okay lang, ibaba nyo kami, walang problema. Why na? Why? Kung vlogger ang tang nyo sa amin. Ha? Vlogger lang pala eh. <laughs> Okay, ibablog, gawin namin kayong content dito sa Mabuhay Radio, ha? Para bawat may makapanood, hindi pala totoo itong Royal Kingdom of Maharlika na to. Hindi pala pwedeng gawing monarkiya ang Pilipinas. Sasabihin ngayon ng isang nakakapanood, niloloko lang pala tayo dito eh. Numaasa tayo sa wala eh. Ha? <laughs> Ganun po yan. Kasi bakit? Yung kasaysayan po natin, mga Pilipino, yung kultura natin, abay kailangan yan eh. Pag monarkiya, malaking pagbabago po yan. Ha? Malaking implikasyon yan sa kasaysayan ng Pilipino, kultura, at yung pagkakilala ng ating bansa. Ha? Republic country po tayo, hindi po tayo monarkiya. Ngayon yung ideya ng pagpapalit ng sistema ng pamahalaan tungo sa monarkiya, ay hindi ito isang pangunahing isyu sa pampublikong diskurso sa Pilipinas. Hindi po yan ang issue ngayon sa bansang Pilipinas natin na kayo-kayo lang nag-uusap na gawing monarkiya ang Pilipinas, papalitan ng Maharlika, kayo-kayo lang dyan. <laughs> Mga kababayan, ha? At ang proseso po dyan ay napakahaba, masyadong komplikado at nangangailangan ng malaking pagbabago ng saligang batas at pananaw ng bawat mamamayang Pilipino bago mangyari po yan, mga kababayan. Hindi yung sasabihin mo, dapat ang lagi mong sinasabi, January, December, magiging kaharian na. Dapat yan ang sagutin mo sa yung live Facebook, hindi yung banat mo sa Mabuhay Radio. At